So okay na na siya, one kilo. Patas unahan mga kaluds. So this is Bais City.
Pirang lubot.
fourteen ang tungas kilo na iya. So,
Ah, shout out akong Totong Tukso.
oh, shout out ko na ito tong.
Morning mga kalods. Ah, atong content karon is all about tuway.
Good morning mga kaluds. So for today's video, uh, mo ning sulayan og pamaligya ning tuway adto sa Bais. So first time na mo ning mobaligyag tuway didto. So amo sa ni siyang kiluhon ibutang og plastic. Kaluds, nanata karon diri natay halin usa ka tuway. So mao ni si ma'am, kinsa ito'y pangalan nimo ma'am?
Selfa.
Ha?
Selfa.
Selfa, taga-asa kay ka ma'am?
Selfa Tasbanay.
Oh, so siya mo ato ang first nga buyer ani ato ang tuway. So usa ka kilo iyang gikuha. So twenty-eight per kilo ra ni siya. Ay kinsa itong gana, pwede nimo i-shoutout imong kaila ma'am?
Ah, Jocelyn Bengochea.
Pila sa ma'am?
Jocelyn Bengochea.
Jocelyn de Gochea. So shout out dai kay Jocelyn de Gochea kuno kaila ni Ma'am Selfa. So thank you kayo ma'am sa imong pagpalit. So this is Bais City, uh, ilahang kuan merkado.
So mangita pa tag baligyan na ni mga kaluds.
Pirang lubot.
fourteen ang tungas kilo na iya. So nanatay second buyer karon, mopalit si sir. Uh, fourteen ang tunga, then twenty-eight ang usa kilo.
twenty-eight ang usa kilo.
Oh, yes sir.
Kilo lamang. Ah, duha ka tunga, duha ka tunga. Laina mo nang
Kani tagtunga ni. Tunga tunga.
tunga-tunga usa ni ka kilo.
Oh, yes sir. Napo ko'y timbangan sir, if imo lang ilang taon sir.
Yeah, okay na, okay na.
Okay na.
Wala na ni kuan.
Kay akobon man na niya.
Pwede na na siya makilaw sir.
Kaya kung duha ka buok ani layan kay. Ah, shout out akong Totong Tukso.
Oh, shout out ko ni Totong Tukso. Nata karon sa Bais City, Mercado de Bais.
Og si Tolet.
Og si Tulin ko no. Shout out. So, nata karon diri sa kuan, padayon ta sa itong pagpamaligyag tuway. So, nata sa eskina Bais karon, mangita ta og customer. Mingaw kayo kay pandemic ba ya aron kuan mga lods. Wala ta nahalinan sa ikatulong customer. Padayon ta dinhi sa kilid. Nana diri. So part ra gyapon ni sa Bais akong gisuroyan mga kaluds. Hopefully mahalin na ni karon. So first time na ko ni mamaligyag tuway dinhi sa Bais. So layo-layo na ta gamay naabtan. Mangita pa tag tawo dinhi karon. May mga mangagi diri. Ah, so nataron sa Riverside man siguro tawag nila ani. Mosulod ta dinhi para magbaligya ta og tuway. So saka ta dinhi sa ilahang bridge. Da. Tawa guys, oh, nindot kay guys oh. Sanina nila sure jud nga maugan ni. Na narabay. Narabay. Aw aw mga kaluds.